Magandang araw po sa inyong lahat mga kababayan. Ako'y nais ko lamang pong makiusap sa lahat ng S K chairman at S K chairwoman sa buong bansa. Ngayon po ay panahon ng summer, malapit na ang bakasyon ng mga bata kung saan nauuso na ang mga palaro sa bawat barangay, gaya ng basketball, volleyball. Ako po yung nakikiusap sa inyo mga S K, mga S K chairman, S K chairwoman, na kumbaga po maaari, huwag nyo naman gawing parang pulubi ang inyong mga player, kung saan ang kabataan ay nagsusulisit o para na silang namamalimos sa mga tindahan, sa mga taong may kaya, ang iba sa politiko. Minsan napapahiya pa sila. Minsan may nagbibigay, minsan wala. Na hindi naman dapat nangyayari sa kanila. Uh, paalala lamang po mga kabataang barangay, mga S K, ang pondo po ng barangay na para sa kabataan ay dapat pong gastusin nyo lamang para sa mga kabataan. Yan po ay pinagkatiwala sa inyo ng gobyerno para gastusin sa tama. Uh, paalala lamang po na sana matakot ka sa Diyos, pagkat parurusahan ng Diyos ang mga magnanakaw. Kapag hindi mo ginastos ng tama ang pondo ng barangay, kung hindi ka man parusahan ng batas ng tao dito sa lupa, ang Diyos ay buhay. Siya ang magpaparusa sa inyo. Kaya ako po'y nakikiusap na huwag nyo naman gawing parang pulubi ang mga player, ang mga kabataang player. Dapat kayo po ang bumibili ng kanilang uniforme. Gasino lamang naman po yan at kaunti lamang sila. Yung konting pondo, ibili nyo po sana ng uniforme ng inyong mga manlalaro. At ayan po naman ay proyekto din ng bawat kabataan. Pangalan nyo din po naman ang tataas kapag may palaro kayo sa inyong barangay. Uh, ako'y nakikiusap, kung sasabihin nyo naman na walang pondo, eh pwede naman na bawasan nyo ang gastos kapag pista ng inyong mga Diyos-Diyosan. Uh, sobra kayo kung gumastos kapag kapistahan nila. So, dapat po sana unahin nyo ang kapakanan ng kabataan gaya ng uniforme.
Na huwag nyo na sana silang gawing parang pulubing namamalimos sa pagbibigay ng mga solicit sa mga tindahan, sa mga tao. Uh, mga kabataang barangay, mga S K chairman, S K chairwoman, inaanyayahan ko po kayong manood ng
Ating lahat, lalong-lalo na sa aking mga kasama, uh, kay Kagawad Boots at saka kay S K Mai.
Sa Barangay Tayo. Ito po.
Magandang umaga po.
Ayan.
Alam nyo, uh, binabati ko ang forty-two thousand forty-six
Sana po mag-subscribe kayo dito para malaman nyo kung paano gastusin ang pondo ng barangay, ang perang hawak nyo, at para lumawak pa ang inyong kaalaman sa paglilingkod sa barangay, paglilingkod sa mga kabataan. Inaanyayahan ko po kayong manood nito para kayo ay maging marunong, maging matalino, at para hindi kayo lumabag sa batas.
barangay sa buong Pilipinas.
Ayan po.
Uh, ako'y saludong-saludo sa inyong mga ginagawa since last year. Magmula nang pumutok ang Taal Volcano, tapos sunod-sunod na bagyo, magmula uh, A hanggang V, muntik nang maubos ang alphabet nung uh, uh, mga trahedya na nangyari sa atin.
Isang, yan po si Yusek Martin Diño, pero wala na po siya. Iba na po nakaupo ngayon.
Tapos sunod-sunod na lindol, magmula Luzon, Visayas, in...
Pero sa panonood ninyo nito, panonood nyo nito, marami kayong matututunan.
Kasi nung araw, fifteen anyos lang, pwede na maging S K chairman.
Ayan.
Mhm.
Ito ay tinatawag na accountability o liability.
Hanapin nyo po ito.
This time, dahil ang S K ay nasa tamang edad na, pwede na siyang idemanda, pwede na siyang palya ng kaso.
Kapag napanood, kapag napanood nyo po ito, malalaman nyo kung paano gastusin ang pera na hawak nyo.
Pagka nagkaroon ng malversation of public funds, falsification of public documents, overpricing, ghost project, ghost delivery, ito yung mga kaso na pwedeng ihapla ang ating mga barangay official, kasama dyan ang S K chairman, S K secretary, S K treasurer, at saka yung S K kagawad.
Ayan.
Kaya lang, itong pinakalulungkot ko. Nung ginawa itong S K Reform Act, mukha yatang nakalimutan ng ating mga mambabatas. Nabigyan naman na kahit saan naka, uh, kompensasyon ang ating mga S K kagawad, S K treasurer, S K secretary. Kaya ito ang aking isa sa mga pinaglalaban ngayon na kung saan dapat makompensate ang ating mga S K
Yan. Ang isa ko pang pakiusap po, mga S K chairman, S K chairwoman, sa laki naman ng perang hawak nyo, baka naman pwede ang inyong mga konsehales ay bigyan nyo ng kaunting pera kapag Pasko, kahit December, kahit tuwing December lamang. Maawa kayo sa inyong mga konsehal na katulong nyo sa pangangampanya, katulong nyo sa mga gawain sa inyong barangay, lalo na kapag may palaro, may, sing, may mga contest, may ganap sa mga basketball court.
Uh, hindi ko po kayo pinipilit, ako po'y nakikiusap lang, mumungkahi. Pwede po kayong sumunod sa sinabi ko, pwedeng hindi. Pero paalala lamang po na ang Diyos sa langit ay buhay na nagpaparusa sa mga hindi gumagawa ng tama. Maaring hindi nga man kayo parusahan dito sa lupa ng batas ng tao. Maaring makalusot kayo dito sa D I L G, pero sa batas ng Diyos, hindi kayo makakalusot, hindi kayo makakatakas. Sinasabi nga po sa aklat ng Hebreo na nakatakda sa tao ang mamatay at pagkatapos ay ang paghukom. Sa panahon po natin ngayon, dapat tayo maglingkod sa ating kapwa ng tama. Mahalin natin ang ating kapwa Pilipino, ang ating kapwa tao. Gawin po natin ang ating mga tungkulin ng tapat at maayos. Inuulit ko po, mga mahal na S K, S K Chairman, S K Chairwoman, na ako po ay nakikiusap lamang na kung, kumbaga po maaari, huwag nyo nang gawing pulubi, parang pulubi ang inyong mga kabataang manlalaro. Ako po ay nagpapasalamat. Mabuhay ang Pilipinas.